Hey you, just wanna greet you a happy birthday.
May ganitong birthday greeting ang aktor na si Baron Geisler para sa kanyang anak na si Sophia Asistio. Si Sofia ay anak ni Baron sa aktres na si Nadia Montenegro. Ibinahagi ni Baron ng isang video sa kanyang Instagram page. Sabi ng aktor, "Hey, you, I just wanna greet you a happy birthday." May flying kiss din para sa birthday girl. Ipinagdiriwang ni Sofia Angela Asistio ang kanyang 18 kaarawan noong Martes, August 13, 2024. Sa Instagram ni Sofia ay nagbahagi ito ng mga larawan niya na may caption, "Adult-ish, kiss mark emoji." Sa comment section, mapapansing nag-iwan ng komento ang asawa ni Baron na si Jamie, aniya, "Adulting na. Happy birthday, guwapa," na sinagot ni Sofia ng smiling face with hearts emojis. Binati din si Sofia ng kapatid ni Baron na si Grace Geisler Morales. Nirepost naman ni Sofia sa kanyang IG stories ang birthday greeting ng kapatid ni Baron at nilagyan ng caption, "Love you, tita."